So ito po, pag-usapan po <laughs> natin ha. O kasi may bagong video itong si Direk Darryl Yap at Vincentiments na ang title ay Dating Adik. <laughs> Okay? Hosted by Patricia Ismael. Okay? Ay, nako, Direk. <laughs> Kaibigan natin yang si Direk. Okay? Mabait sa akin yan. Mabait naman yang si Direk eh, pag nakilala nyo in person. Pero alam naman natin na itong si Direk Darryl Yap, yung kanyang political affiliation o yung kanyang killing ay more on dito kay Senadora Imee. Trusted yan ni Senadora Imee. In fact, kung si Senadora Imee siguro <laughs> ang maging pangulo, eh sigurado ako mataas ang magiging pwesto o magiging makapangyarihan itong si Darryl Yap. Pero anyway, ang kanilang nilabas na video ay Dating Adik. <laughs> Dating Adik by Patricia Ismael. Okay? Very obvious naman, okay? Pag nakita mo, hindi mo naman kailangan <laughs> maging political vlogger o political analyst to see na yung video was made para kumbaga to cast more doubts at kumbaga yung mga tao ay mas maging, kumbaga mas malaman nila tungkol sa mga habits ng dating addict, pero at the same time eh parang medyo tumatak sa utak nila yung posibilidad na baka itong si PBBM ay gumagamit, okay, o dating gumagamit. Dating gumagamit. Eh sa akin, alam ko naman na, alam naman natin yung mga political strategy na yan. O, eh, nagagets ko naman itong si Direk Darryl Yap ay close kay VP Sara, 'di ba? At si VP Sara is under attack ngayon by yung mga kaalyado ng Pangulo. Pero for this to get a, kumbaga para ito ay mapayagan at how do I say it? Ma-given, kumbaga hindi gagawa si Direk Darryl Yap ng isang video na hindi gusto ni Senador Imee. Eh, let's keep it that simple, di ba? Kapag may video si Darryl Yap ayaw ni Senator Imee, hindi lalabas yan. Okay? Yun ang tingin ko diyan. O para magkaroon ng ganitong video na ang posibleng tama ay sa sarili mong kapatid. Yun ang hindi ko talaga magets, di ba? Yun ang hindi ko talaga, that may be the reason kung bakit merong mga Pinoy na nata-turn off kay Senador Imee. Kasi it's one thing ang banat mo, 'di ba? Dos mga kaalyado ng kapatid mo.
It's one thing kung dun sa first cousin nyo. Eh, it's a one thing din kung sa asawa ng kapatid mo. Pero kung sa kapatid mo na mismo, 'di ba? Kung nandoon na diretso yung banat. Kumbaga, wag na nating ano eh, wag na nating ipaligoy-ligoy pa dito. Okay? Nagkaroon ng polvoron video, kung naniniwala man kayo diyan o hindi. O tapos ngayon merong dating adik na ginawang video, 'di ba? O, kung maalala nyo nung eleksyon, nagkaroon Lenlen series, hirit kay Lenlen. O tapos o ngayon naman itong dating adik naman. So hindi ko sure eh, hindi ko talaga magets eh na ang tagal-tagal hinintay ng mga Marcos na makabalik sa kapangyarihan. Ang tagal nilang, di ba? Sama-sama sila na hinarap yung mga batikos sa kanila, mga pangmamaliit sa kanila at lahat ng mga pangungutya at mga paninira sa kanila. Sama-sama nilang hinarap yun. Tapos kung kailan nasa Malacanang na ang kanilang pamilya, eh doon magkakaroon ng ganito at kumbaga to your own brother, di ba? Anong klaseng super ate yan, di ba? Para sa ganyan, no? I'm not accusing Senador Imee na siya yung nag-utos o siya yung nag-ano, di ba? Hindi naman sa ganon. Pero like I said nga, eh, hindi naman gagawa ng <laughs> video yan si Direk Darryl na kumbaga nang walang na hindi gusto ni Senadora Imee, di ba? Pag merong video si Darryl Yap, di ba? Ayaw ni Senadora Imee, hindi lalabas yan. So, yun lang naman yung ano ko diyan. And eh, mukhang talagang mabigat na yung ano eh. Sa akin, wala namang direct effect kasi hindi naman magigets ka agad. O talagang maasar ka lang pag medyo nagigets mo yung ano, <laughs> medyo nagigets mo yung idea ng video. Eh, ganun siguro talaga. Eh, ang nakakatawa pa, eh, si Senador Imee is trying to get a slot doon sa admin slate. Eh, napapakamot din talaga ako ng ulo. Parang you are undermining yung mga policies or foreign policy ng iyong kapatid. Tapos ngayon makikita pa natin yung videos na ganyan. Tapos you are still trying to get to become a part ng admin slate. So yun ang medyo talagang nakikita naman yan ng mga talagang diehard supporters ni PBBM. So kaso eh, talaga ako I have nothing against Direk Darryl Yap. Eh ano yan eh, kumbaga nandiyan kampo siya eh. And Kumbaga, yun yun eh. That's the way it goes. Diba? Ganun talaga ang ano, ganun talaga ang mga bagay-bagay, ah. Pero yun lang, talagang nagtataka lang talaga ako. Nakakalungkot, nakakalungkot din. Lalo na pag pamilya yung nagkakaroon ng gap na ganyan. At it goes to show lang. Pero like I said, maraming mangyayari ngayong August, maraming mangyayari sa September. Siguro nararamdaman na din nila yung mga mangyayaring mabigat at talagang mashe-shake po yung politika sa bansa. At talagang historic eh. Talagang makasaysayan yung mangyayari eh. So yan, tingnan po natin kung ano mangyayari, guys. Okay, so see you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Bye-bye.